Yun, narito kami sa Bubut's Pansiteria Authentic Pansit Batil Patong. <laughs> Pansit Batil Patong pala. Tagal na namin gustong puntahan ito ni Ira. Yan, ganda rito. Tingnan mo. Ito ang menu nila. Drinks menu. Ito ng bang na coffee extra. May bilao rin. May drinks rin. Bubut. Ayun si Hapoy, ayun. Si Hapoy. Ang Hapoy ang pangalan ng motor. Naroon yun sa Hindi Ito Podcast. Anong session ba yun? Basta kung bakit Hapoy ang kanya. Ano, kuha muna tayong upuan. Nag-serve na yung ano, nag-serve na yung sibuyas, tsaka, walang kalamansi, sili. Sibuyas at sili.
Baka mamaya kalamansi.
Diyan na.
Ayan. Yung batil. Ito in order namin. Ang tawag dito, special ano.
Sa'yo to.
Ay, ito yung Bubot.
Ito yung sa'yo. Ate, may kalamansi kayo?
Bubot special pala ito.
Ay, thank you.
Bubot special. Tapos yung kay Ira, ano, mabanambang.
Mambalambang.
Mabanambang. Ibig sabihin sa ano? Hindi itawis.
Tawis.
Itawis. Marami.
Parang gano'n.
Parang ganun.
Over. Parang gano'n.
Overload. Parang ganun.
Feeling ko gano'n.
Feeling namin ganyan. <laughs> Hindi namin sure pero hindi. Overload. May ano, may lechong kawali, longganisa, Shanghai chorizo.
Chicharong bulaklak.
Ay, chicharong kawali. <laughs> Chicharong bulaklak pala. <laughs> Tapos paborito kong sangkap nito, toge. Ayan. Siyempre, Mickey. So, unang subo. Lagay muna natin ang may sibuyas. Tapos, ayan. Punta kayo rito sa Bubut's. Let's go.
Feeling ko magte-take out ako. Ang dami.
Hindi ko lang kung maubos namin pero
Take out natin.
pag inaubos, take out. Sarap. Masarap. Cut muna namin yung video, tapos pagbalik nito, ubos na. <laughs> Bye.
Hindi ka sure.
Sa prank, we're back. Pero marami pa. <laughs> Merong ano rin, atay. Ano pa? Ito yung mga bits ng ano, chicharong kawali. Tama ba? Karahay, bits. May toge, yan.
Chorizo.
Siyempre may itlog yan. Hindi pwede mawala itlog. Muntik ko na di makita itlog. Tapos, ano pa? Ito, anong tawag rito sa green? Onion leeks. Tama ba? Onion leeks. Yan. Maraming ano, sahog ng 250.
Sarap.
Sarap. Tapos may patola, yung pala. May patola. Eh, sa Tuguegarao raw. Tuguegarao raw. Maraming ano, lahat, halos ng pansitan eh.
Hindi naman lahat.
O, hindi pala lahat. Basta may mga patola, parang isa sa mga ingredients niya ang patola. At nagpapasarap yun ang pansit. Yun, yung mga nakakainan namin dito, bihira may patola. Ito. Mas masarap nga rito.
Try nyo rito sa Bubut. Kakain na ulit ako. Maraming ngas-ngas eh. Yan, ang dami pa rin. Ano sinasabi mo kanina? May sinasabi ka.
Ano naman?
Hindi, masarap raw yung chicharong bulaklak. Crispy tsaka ano, hindi malansa. Hindi siya mabaho. Sarap. Tapos, nung kung nakita nyo kanina yung, di ba, yung pasukan, kaya na si Hapoy. Sakto lang pala na motor ang dala namin kasi masikip yung ano, papasok. Tsaka wala na kaming <laughs> choice. Wala na kaming choice. Ayos. Ayan, dumating yung drinks namin. Lychee. Tsaka honey peach.
Honey peach.
Ano to, ice blended. Merong tea, merong soda. Pero pinili namin yung ice blended kasi hindi namin nagsasoda. Hindi na kami nagsasoft drink.
Since January.
2025. Yung tea, hindi namin alam kung ano. Pero mas gusto namin yung ice blended.
Kasi we're cool.
Circle.
590.
Yun. Hindi namin naubos kasi marami. Maraming servings. Pero masarap. So kung malakas kayong kumain, pwede kayong maghati. Ano eh? Parang siyang good for two. Good for 1.5. Kasi baka kulang sa dalawa eh. Ayan. Pero hindi naman ako, nung bata-bata pa ako, nauubos ko ito. Talaga. Pero ngayon, diet. Wow, diet. Hindi, mahina nang kumain. Sarap rin ng juice. So yun, yun ang Bubut's. Ayun, maya maya, nagpapaano lang kami ng araw. Papalipas ang araw. <laughs> Ang init pala. So, ayun, sarap. Bubut's Pansit Batil Patong. Patong pala yun sa Tawis. Pansit Batil Patong. So, punta kayo rito, Marikina. Lalagay ko na lang yung address or visit their ano, Facebook page. Bubut's Pansit Batil Patong Marikina. Kaya lang kami lumabas talaga para makapag <laughs> motor. <laughs> Tatlong araw yata hindi nagamit. Ayun. Sarap rito, sakto ang ano. Sakto pagka kayo'y gutom, tapos gusto nyo masarap pagkain. Bubut's. Ayun. CS Dela Peña, Hopiang Makaduday, Ira Tesoro, The Comedy Crew. Kita-kita sa susunod. Peace out.